Parang mayroon kong anong laman dito na naka-concrete, nakasimento sa bato yan, oh. Malaking bato to. Yung part na to. Hindi kaya may laman to yung king concrete nila. Ayun oh. May simento sa loob ng bato. Ay, nakasimento. May kung anong sinecure dyan, tinago, natakpan or tinakpan dito sa part na to. Hindi to makikita nga kung hindi gumuho to yung bato na to. Oh, may mga bakal dito. Oh. Ibig sabihin talaga may extension to. Binalikan ko ulit yung hinahanap natin dito na bunker. Kung may bunker ba dito, binalikan ko yun. Uh, explore ko ulit sa ngayon. Uh, samahan niyo ako sa video ito kung ano yung makikita natin at ano pa yung matutuklasan natin dito. Ipapakita ko rin sa video ito. Ito yun yung bunker na pinakita ko sa inyo, yung inakyat ko yung unang mga video ko. Ayan o. Diyan yung hagdan niya. Natibag ulit dahil sa gawa ng baha. Dito pa yun na, dito pa yung dati. Mayroon pang bato yan dito. Bumagyo yung umulan, uh, naguho tsaka bumaha. Kaya yun, nagiba na naman yung structure niya. Yung unang inakyat ko to, may bato pa yan dito eh. At dati, ngayon lang naman to naglawak yung ilog katulad nito. Dahil sa gawa ng baha. Doon pa yung dati at tago pa to yung bunker na to. Ngayon lang lumitaw. At pinapansin lang ako, nakasiminto rin sa bato yan oh. Ito, hindi to makikita kung hindi naguho. Yung unang inakyat ko to yung bunker na to yan, diyan pa yan eh. Ngayon sobrang litaw na. Sobrang litaw niya na kasi nga gawa na nabu- naguho. Tapos ito, para saan ito? Malapit lang sa bunker yung nakasiminto. Ito. At talagang tago ito kung hindi naguho yung bato dito. Talagang tago ito, hindi ito makikita, hindi mapapansin. Kaya may purpose ito. Ayan, simento. Tapos, sa unahan niya lang mayroong makapal. Ito. Simento. Ayan, sa tabi lang ito ng bunker. Yung mga simento na to na lumitaw ulit. Sa tabi lang ng bunker, ibig sabihin, ah, mayroon talaga ditong nakatago or hindi pa natutuklasan. Ayan oh. Oh. Natibag na. Ito yung bunker na to, hindi to basta-basta. Yung sinasabi ng bunker, hindi basta-basta yung pagkagawa, sobrang kapal. Yung pader niya, yung mayroon pang naka-flooring na makapal. Tapos yung inakyat ko to, halos ilang inches yung kapal niya. Kaya hindi basta-basta eh. Talagang ginawa siya para patibayin or matibay ng, ang tibay ng pagkagawa yan, no? Ayan yung inakyat ko, yung mga fast video ko. Inakyat ko to, pinasok natin to. Yan.
Nag-iba na talaga yung kanyang ano. Ngayon lang din ulit ako nakabalik dito. Medyo malayo din kasi sa bahay kaya ayun, nakakapanibago kasi iba na naman yung kanyang structure. Parang may simento, wait lang. Alright. Ah, meron. Oh, oh. <laughs> Relax lang. Relax naman yan, no? Ay, hirap na talaga mag basta-basta. May simento dito. Sa tapat lang ng bunker, may simento. Simento to eh. Ito. Oh. Ayun, oh. Simento yun. Ayun, oh. Simento to. Dandahan tayo kasi yun. Grabe. Simento to. Ayun, oh. Ito yung, yung bato na to, hindi to basta-basta, ang laki nito. Ngayon lang ito, ngayon lang ito, ngayon lang talaga to sa, sabing naging ganito yung itsura niya, hindi ko pa to nakita nakaraan. Sa loob ng bato may, may mga sign ng simento. Ibig sabihin may tinakpan talaga. Sa malaking bato na to may meron talagang daanan siguro or may tinakpan sa loob. Kasi may simin, may simento yun. Ayun, oh. Oh. Yan, simento yun eh. Simento yun, hindi yun bato. Kaya unang napansin ko rin kasi nga nakakaiba siya eh. Yan. Siguro sa baba, sa side nito or sa gilid nito, may kung anong tinakpan or natakpan. Ayun oh, malaking bato. Aray, aray. Tapos, yung ito yung gilid niya, ito yung bunker. Hindi kasi basta-basta yung pagkasimento dito. Yan oh, hindi lang sabing dinikit. Meron pa talagang ano siya sa loob, pader din talaga yung ano niya. Talagang napakaganda ng pagkadali. Ayun oh. Kaya natin saglit, kunti. Oh, hanggang doon pa yung simento niyan. Hanggang doon pa yung simento niyan. Oh, simento yan eh. Oh. Oh. Simento to. Tapos ito, may parang makapal dito. Hanggang doon sa loob oh. Ayun oh. Simento yan.
Ito. Hindi ko to nakita yung mga sign na to. Hanggang doon yung simento niya pala oh. Hanggang dito nga yung simento niya. Talagang natakpan lang. Ibig sabihin sa side na to mayroon talagang ginawa siguro or ito, part na to. At hindi ko yun mapapansin, hindi ko yun makikita yung simento doon sa loob ng bato kung hindi gumuho to. Gumuho ito eh, yung unang video ko. Inakyat ko pa. Dito pa ako dumaan eh. Dito pa yung dinaan ko. Yan. Mag-bar down na talaga siya. Yan oh. Walang mga ngas na gumawa ng simento dyan kasi nga papasok sa bato yan. Papasok sa bato. 'Di ba? Kaya sabing bahay yan, hindi rin siguro. Kung ano talaga sigurong nakatago dito or taguan. Kaya ginawa niyan. Hindi ko lang ma-explore masyado. Ngayon kasi ito eh. Hindi ko ito mahukay. Bato kasi ito, ang laki talaga. Ano? Bato. Tapos doon yung papasok dito, may concrete sa loob. Ayan. Ay, wala mga kabahayan dito eh. Malayo ito sa kabahayan. Pabundok ito, sa part ng bundok. Malapit sa ilog. Malapit ito sa ilog pero walang mga kabahayan dito. Dito na tayo sa taas. Yan. Ayun yung ito nakapatong tayo dito, parang may ano siya. You know, parang may patungan talaga. Ayan. Ay, nakadikit siya sa bato. Ah. Try natin akyatin. Ah, may mga bakal kasi. May mga nakalagay na bakal. Akyatin ko lang yung pinakataas nito. Ito. Ayan. Dito na ako ngayon sa pinakataas ng bunker. Inakyat natin yung pinakatuktok niya. Kasi nakaraan, pinasok ko to. Yung unang video ko yan, pinasok ko yan. May hagdan kasi yan dyan sa loob. Ayan, ganyan na naman yan yung loob niya. Ayan. May hagdan yan doon na bakal. Tapos ito may daanan yan dito eh. May daanan yan siya. Lusutan talaga na ginawa. Tapos may hagdan pababa, may hagdan rin pataas. Yan. Ganyan yung, ganyan kasulid yung loob niya, makapal. Yan. Hindi ko ito nakita yung pinakataas. Tapos yung sa taas niya ito, yung, ito yung taas niya.
Oh, may mga bakal dito. Oh. Ibig sabihin talaga may extension to. Ayan, may extension to dito kasi oh, mayroong, may purpose to eh. Hindi lang nag-iisa to. Ayan. Tingnan natin dito. Yun oh. May mga support. Oh, may mga ba simento. Mm. Yan, sa taas tayo ng bunker. Tapos yun, may mga simento dito. Hindi lang kasi mga ano, suk mansukal na eh. Hindi na masyadong klaro kung ano yung nandito. Siguro natakpan din sa tagal na. Ayan, meron pa dito. Wala tayong makita dito sa part na to. Yun lang talaga bato. Bato na malaki. Ito yung bunker na to nakadikit sa bato na malaki. Tapos doon yun yung kanina yung pinakita ko na sa bato na malaki na to. May sa papasok na sa looban, sa baba. May nakasimento sa loob na naguho lang kasi ito yung part na to kaya nakita natin. Yun, may mga simento din doon. At hindi natin alam kung anong mayroon dito sa sukal. Taka na ako sa hagdan na pinakita ko nakaraan, napansin ko sa video kaya binalikan ko ulit kasi parang may may tinago siya. May nakatago or may tinakip sa sa hagdan, sa simento. Ito. Ah. Ayan o. Hindi siya normal eh. Yung mga hagdan na unang pinakita ko sa inyo, dito na rin sa tabi niya yun o. Meron doon. Nakadikit sa bato. Na hakbangan talaga. Ito, ito yung isa napansin ko kasi parang may tinakip siya kasi oh. Yung form niya. Ayan oh. Paikot talaga siya eh. Tinakip ito sa taas. Tapos may kung anong nilagay dito. Tibay niyan, nakadikit sa bato. Hindi ko siya mabuksan kasi tigas. Tsaka wala tayong gamit.
Parang may nilagay dito sa loob. Ayun no. Ay ito. Hindi basta-basta rin to eh. Kung wala tayong gamit, di natin to kayang tuklapin. Ang tibay ng pagdadali dito. Halos bato yan nandito. Ah, laki bato. Paikot yan. Tapos pataas tayo. Wala namang nakalagay kung anong may nakalagay na sulat, pangalan, number, wala din. Yan lang talaga siya. Simento lang, nakasimento sa bato. Nakapix. Tapos ito. Ayan. Hanggang dito naman yung video. At uh, hindi man natin nakita yung iba pang sign na merong bunker pa tayong makikita. Pero sa lahat ng explore ko, may mga natutuklasan tayo, nakapintura sa bato, hagdan paakyat sa bato. Tapos, ah, uh, ito, yung mga sign na to. Hindi lang naman nagtatapos dito yung video ko, samahan niyo pa ako sa mga adventure, explore na gagawin ko. Kasi yun, meron talagang kung anong meron dito. At yun yung i-discover natin kung meron pang another bunker, ano pang mga naka- nakatagong bunker dito. Uh, wala naman akong guide, wala akong mapa, walang may alam kung anong meron dito. Talagang in-explore lang natin, hinahanap lang natin. At yun nga, may mga natutuklasan tayo. Pero yun, samahan nyo na ako sa mga susunod kong uh, explore guys. Peace.